So guys, ayan, ay update ko lang kayo guys dito sa ano, sa dormitories dito na giniba. So yung mga nakaraang video natin ay pinakita natin dito na merong tinayo rito na dormitories dito. Dito sa damuhan na yan. May tinayo siya nung 2022. At pagkatapos niyang itinayo, ngayong 2023 ay sinira siya. So sobrang dami niyang tinibag na mga bahay, basketball court, at yung mga flooring na semento. So ilang buwan lang po nakalipas after ma-demolish. So ayan, may damo na po kagad na tumutubo. So ganun po sila kabilis magtrabaho rito guys. Pagkatayo ng 2022, yung mga building. So panoorin nyo yung mga luma nating videos. So nandun siya guys. So meron dyan mga nakatayo mga building o yung mga dormitories. Sobrang dami. May basketball court pa dyan guys. So ngayon wala na. So ilang buwan lang nilang tinibag, sinira. At pagkatapos ay tinamnan nila ng damo. So nung natamnan nila ng damo, ayan, tumutubo na yung mga damo. So ganyan sila kabilis dito magtrabaho guys. Sayang yung mga dormitories. Pwedeng tirahan sana yon. Kaso sinira nila. Binalik na lang uli yung mga damo. So ganyan sila kahit guys dito sa mga ano, sa mga gamit-gamit na ganyan na pangtibag ng mga building-building.